Ito yung ginagawa sa aking ina. O, pakita ko sa nakalagay sa plastic. Yung meron nakalagay din o yung mga ilagyan ng tubig. O, tubig para mawala yung mga sisiw nakalagay dyan. Maganda ito siya guys kasi tinanim dito sa paligid sa aking ina. Dito sa palibot sa bahay, sa paligid. Kasi dito sa amin maganda yung lupain kasi maitim. Hindi na malagay na yung mga tawag ito ang abono. O, dito din ilagay yung tawag yung unang ilagay guys yung munggos. Hindi ko alam anong tawag ito sa Tagalog. Sa Bisaya yung munggos tawag ito sa amin. O, ito yun nakalagay sa amin. O, naglinis ng kamay ko. Ilagyan na yung dito nang ilagay na yung mga gulay na luto ngayong umaga. Kasi karong umaga ito din ang aming ulam. Kasi yung isang araw mga karne tawag ito, yung mga manok, yung adobong baboy, tinola. Dito na ta sa gulay kasi maganda ito. Hindi lang ito araw-araw na lutuin kasi tawag ito sa Bisaya yung sumo. Hindi ko alam ang Tagalog itong sumo. O, ito yun oh, gilo-halo na para pantay yung maluto yung gulay. Merong ito na naisip ko yung mga okra, merong kalabasa, yung carrots nakalagay din. Marami ditong inalagay. Ang lutuin ito ngayong umaga, yung tawag ito ng tinola din. Hindi na to lagyan ng niyog kasi tawag ito sa amin yung Bisaya yung sumod. Hindi ko alam ang Tagalog sumod. O, lagyan ng tawag ito sa amin abitsin. Ito yun madali nalagay sa aming lutuin. Hindi kami maglagay na yung magic sarap kasi madali yung matawag ito yung matapon. Yung bitsin maganda siya guys kasi hindi siya mabulok. Ito yun oh. Sarap ito siya guys kasi galingan ko yung luto kay marunong ako kunti yung magtimpla. Hindi ko alam anong Tagalog yung timpla. Ito na guys, hinahalo-halo para pantay yung pagluluto. 15 minutes, kunin ito, ilagay sa yung sa tawag ito sa plato guys.
Mamaya ipakita ko niyo mamaya guys. O, ito na guys, oh. Dito na ginalagay. O, ihalo-halo ko para tingnan ko kung okay na ba siya, pantay na yung pagluluto. O, meron yung kalabasa nakalagay din. O, marami dito. Yung mga dahon ng ito guys yung nalagay, hindi na to lagyan ng mga karne, ano-anong mga klase, ito lang yung mga gulay. Kasi gusto ko din para sa palayo sa mga sakit. Hindi ko alam anong mga meron daw sakit yung mga karne, hindi ko alam ano-anong klase. Ang sabi sa mga ibang tao, mas maganda daw dito sa gulay kasi marami yung vitamin C para healthy daw yung body, kondisyon daw yung katawan. No? Ito yun ng mga rice nakalagay na yung umaga. Pasensya naman guys, sa ang aming mga luto ngayon, yung ulam namin umaga. Kain tayo guys. O, ipakita lang ko sa inyo, bago lang ito yung nahaon. Hindi ko alam anong Tagalog yung haon. Ito dyan, kita ko guys. Thank you.